Hi guys! Papagas lang tayo. Tapos sunduin natin si Rhea. On the way tayo, papunta tayo ng Abu Dhabi. Kasi ngayon guys yung laban ng U S A versus Serbia. Yun, pupunta tayo ng Etihad Arena, papanoorin natin si Lebron James. <laughs> Tsaka si ano, sila Steph Curry. So yun, excited, excited na ako sobra. Parang ano eh, parang ako yung maglalaro eh. <laughs> First time namin manood ng ganito na live. Tapos superstar pa talaga, powerhouse. Kaya super excited ako, mga ilang araw na rin ako nakakatulog eh. <laughs> So yun guys, punta ko lang si Rhea. Sunduin ko lang, tapos diretso na kami na Abu Dhabi. How much bro?
One thirty-seven.
thirty-seven. How much now per liter?
Two double eight.
two double eight? I have yes application bro.
Ah, give
Yun, bali ano na guys, four thirty P M na. Ang opening ng uh, gate is six thirty P M eh. Tapos ang start ng game eight, eight P M. So yun, medyo parang, parang late na yata kami. Sana hindi traffic. So bali from Dubai to Abu Dhabi, uh, subukan natin makarating on time. Sana hindi traffic dun sa ano, papasok ng Yas Island. Sigurado kasi talagang ano yun eh. Daming tao kasi fully book yung ticket. So yun, excited na ako. Baka sobrang excited ko, pati ako tumakbo na sa court eh, no? Bumaba ako ng court, no? <laughs> Yan na si Rhea guys, tumakas. <laughs> Takas ka pa ah. Ayun guys, takas siya. Takas siya sa mga, sumbong kita sa amo. <laughs> Naka-uniform ka, punta ka ng Abu Dhabi.
Ano pa alam mo?
Ha? Hindi nga ako nagpaalam.
Oo talaga. So, sige na guys, pupunta kami ngayon, ah, ano, Abu Dhabi. Late na tayo, alas singko na oh.
Sabi mo alas tres.
Bilisan natin. Sana hindi traffic. Excited na ako guys. Excited ka rin? Parang di na.
Kinakabahan nga ako, tumakas lang ako.
Alright guys, sana maganda yung laban mamaya. Excited na ako. Let's go, drive muna ako.
Merienda time kasi pagdating doon din na ako yung makakain. <laughs>
Mahal pagkain dun.
Tsaka bawal din kasi magbaon. So dito muna kami. While driving.
Uh, isang hotdog sandwich dun eh, sa loob, baka one hundred dirham eh, no? Isang order.
Sir, is your receipt. You can proceed to the next vessel.
Thank you. Ah, uh, ano, magkano ang bili natin sa ano? So ngayon pupunta tayo dun sa ano, sa FIBA World Cup, ano ba yun? FIBA Olympic Qualifier. So merong exhibition game ngayon yung ano, yung Australia, Serbia, tsaka U S A. So ngayon yung pangatlong araw, ang nabook nating ticket is yung U S A versus Serbia. Yan sila Nikola Jokic. Tsaka sila <laughs> ano, sila Lebron James.
Hindi ko kasi...
Hindi niya kilala. <laughs>
Excited siya ako, hindi ako makarelate. Hindi ko naman kasi sila kilala.
Siyempre ano yan, no?
So, support lang. <laughs>
Ano yun, mga powerhouse. Once in a lifetime lang maging magkakampi yung mga yun. Kaya hindi natin palalampasin to. Kaya yun, gawa tayo ng mga reason. Early out kami pareho ngayon. <laughs>
Early out ako nga, tumakas pa.
Tapos yung ticket na nabook namin is, ewan ko, ano bang ano yan? Category three yata, category one. Ewan ko. Basta,
Pakita na lang namin mamaya pag nakuha namin yung ticket.
oh, nasa five hundred dirham plus yung ticket isa. So parang ano yun, ito yung court, court side na seat, tapos dito kami sa susunod. So medyo malapit pa rin siya. Eh, sana maging maganda yung laro mamaya, no? Nakaka-excite na naman talaga.
Excited ka ba?
Excited ako, wag ako. Ah!
<laughs> Hindi ka na yata nakatulog eh.
Hindi ako makatulog ilang araw na, excited talaga ako.
Ayan guys, ang ginagawang Etihad Rail, oh. Wow, ayan pala yun. We're here, beauty of Abu Dhabi.
So ito.
Ah, di ba? Ang dami ng ano. Kinlose na yung mga ano, yung mga ibang kalsada eh.
Kasi ano, dadaan na dyan sila ano.
Paikutin, hindi paikutin kasi yan. Siyempre, ang daming sasakyan yan, libo-libong sasakyan yan eh. Ah, ang daming mga polis, di ba? Ito, sarado yung close. Yung sarado yung close eh. <laughs> I'm so excited.
Kaya nabubulol ka na eh.
I'm here. <laughs> Kaya, yes na. Tayo guys. Na, how much? Thank you, thank you. Going to yes here?
Ano na?
Ay niya, picture ko na.
<laughs>
Ah, dito tayo guys sa ano? Yes, uh, yes. <laughs> Ano to? Yes, Etihad Arena. Dito raw yung entrance eh. So, pwede na mag-parking dito. Tara.
Tara, tara, let's go na!
Dito. Alam mo, sa sobrang init ngayon, humid, parang ako yung ano eh. Wala pa ako sa loob, parang ako yung naglalaro eh. Tara na, tara. Ito ba yung outfit ko? Outfit check.
Wow!
<laughs> Tara na, excited na ako.
Ganda naman dito.
Tama ko si ano.
Di pa tayo nakapunta dito, no?
Di pa.
Or bago to?
Ganda, no?
Ganda nga eh.
Restaurant, oh.
Guys, kung mapapansin nyo, yung mga outfit nila is pang ano din ah.
Ito na, oh.
Katulad nito, oh.
Etihad Arena.
Ayun! Ayun na pala.
Galing.
Parang maliit lang, oh. No?
Galing, galing. Ay, sa Etihad Arena. Haha. Picture na, ano. Picture na dyan, dami, oh. Okay na yan. Yan guys, dito na kami sa ano, Etihad Arena.
So, ayan guys, dito na kami.
Ayan ah. Daming tao.
Humid, mainit guys.
Init.
Kailangan natin pumasok.
Ah, pasok na tayo. Alright, halika na, halika na. Dito tayo sa ano, ayun oh. Gate five. Gate five daw tayo. Wait guys, daming tao. Ano to, alam mo ba to?
Let's go na.
Once in a lifetime to, yung ganito kalaking event. Hindi lahat na ano, nabibigyan ng opportunity makapanood sa ganito. Tignan mo naman kung gaano ka-organize, oh. Ang laki niyan, guys. Oh. Diba? U S A basketball yan. Let's go, let's go. Let's go, guys.
Isa pa. Thank you. We are here. Gate five. Ay, gamit pala natin. Scanin ba to? Ah, dito tayo. Saan tayo pasok?
Gate five.
Dito? Ah!
Anong section natin? Teka, wait.
<laughs> Section one. <laughs>
Wait lang.
Oh, ganda.
Section one one three.
one one three, kaya nga, dito tayo.
one three here.
Ang galing, no? Hindi nagkakagulo yung mga, ano, mga nag-aagawan ng upuan.
Section one one three.
So, itong entrance na to, guys, para lang to sa mga seat na ma area namin. So, hindi halo-halo. Ang galing, organized. Oo, oo, oo. Ako din. Gusto ko din yan eh.
Sino daw yan?
Bigyan mo rin ako dyan. Ayun, oh, ang dami yung ano. Bili tayo doon, N B A store. Bili tayo ng jersey. Ubusin natin yung pera mo. <laughs> Excited. <laughs> Ayun, oh. Guys, magkano? Ayun, ito, ito yung ano. Ito yung five hundred fifty. five fifty. Tapos ano yung may signature? Yung kung gaano kabilis yung bayaran dito. Tignan mo parang ano, ukay-ukay. Alam niyo ba guys kung magkano yung isang ano niyan, jersey? five hundred fifty dirhams. Ayan, oh. five hundred fifty dirhams. Is yung bilihan, no? Parang ukay-ukay lang. Ayan, tapos meron pang ibang ano, U S A. Ang laki ng benta nila dito, no? Bebenta rin ng beer dito. Nako, masarap dito ah.
Oh, pwede pala, oh.
Mga parami yata ako dito.
Kaso, oh, mahal, oh.
Magkano to?
Isang,
Ah, forty-seven dirham.
parang isang drinks na yata yan.
Ito na lang yung ano, sixty-five, yung mega. Bili tayo isa.
Ay, bahala ko.
Ito may vodka. Vodka Red Bull na lang ding. Vodka Red Bull. Alam niyo ba tong Etihad Arena na to? Dito rin naglaban sila Conor McGregor. Alam mo ba yun?
Hindi ko nga kilala yun.
Dito ginaganap yung mga U F C. Galing-galing dito. First time namin dito, nakakatuwa. Nakaka-overwhelm.
Ay, dito na tayo. one one four. Ayan, oh, one one three pala.
Hindi, ano yan?
one one three, hindi.
Popcorn yan. Popcorn. Wait lang.
U C L A Health is the official orthopedics provider for U S A basketball and is Proud to treat you and your loved ones just like champions. U C L A Health, where discovery meets the world-class healthcare. Scan the Q R code to learn more.
Saan tayo?
Thanks to the U S A Basketball Foundation is committed to growing the game by empowering youth, champions.
one one three S. S. Oh, nakita mo yun? Jayson Tatum, oh. Jayson Tatum. Champion. Ito, ayan. Ayan, oh, Jayson Tatum. Boston Celtics. Uh, welcome to U S A basketball, guys. Etihad Arena. Ang lupit. Dami. Mamaya puno yan. Fully booked yan lahat.
Oh my God. There you go, Juan.
Ito na yung mga ano, mga nagpa-practice na. Si Embiid, oh. Ayan, oh, si Embiid. Joel Embiid.
There she go. There she go.
Jayson Tatum. So, yung set natin, guys, doon tayo nakaupo. Galing. Sarap, excited. Tara, upo tayo.
Yes, yes, yes.
How are you feeling?
I feel like I don't want to leave. I love it out here in Abu Dhabi so, so, so much. Not just exploring it, but also spending time with the fans. But my favorite part, seeing some of the world's biggest basketball stars in the world.
Serbia, Serbia.
Basketball team.
Serbia. Kilala si Nikola Jokic yan dyan. Ayan, oh, si Nikola Jokic, oh. Ayan, oh. Yeah, laki pala niyan.
And now let's meet the United States men's national team with assistant coaches Erik Spoelstra, Tyronn Lue, and Mark Few. And now let's meet the players, starting with number four, Steph Curry. Number five, Anthony Edwards. Number six, LeBron James. Number eight, Derrick White. Number nine, Tyrese Haliburton. Number ten, Jayson Tatum.
Champion yan, champion.
Number eleven, Joel Embiid.
Laki, oh. Laki, oh.
Number twelve, Jrue Holiday. Number thirteen, Bam Adebayo. Number fourteen, Anthony Davis. Number fifteen, Devin Booker. Number sixteen, Micah Potter. Number seventeen, Langston Galloway. And number eighteen, Nigel Hayes Davis.
National team and the United States men's national team. You better get ready.
Abu Dhabi, if you're ready for tonight's U S A basketball showcase, I need you to get up, get loud, and make some noise!
Camera, baka tumipak sa'yo ang camera. Start na guys. Unang tira pasok. Maingay agad eh. Ang laki ni Lebron, no? Laki ni Lebron, no? Ay po, mamaw.
Check
Oh, ayan na. Up!
Embiid, Joel Embiid.
Oh yeah, you been working out, buddy. Keep it going.
Flex cam, flex cam.
Don't be shy. Go ahead and flex.
Last shot yan, last shot. Ayun na. Ay, pinilit. Ay, nagbuzzer po.
Marinkovic. And that's going to do it for the first period of play. At the
End of first quarter, ganda ng laban.
Into the game, Bam Adebayo, Anthony Davis. And stepping into the game.
Last possession.
Let's go ahead. Come on, ahead. And let it do it. And let it do it. Come here. Come here. Come here. Back out.
First half.
At the end of the first half. It's
Tambak na yung ano, Serbia. eighteen points. Enjoy ka. Ayan guys.
Serbian foul's been charged to number three, Filip Petrusev.
Hey!
And now checking into the game for Serbia, number seventeen, Alexei Pokusevski. Replacing Nikola Jokic.
Short.
No basket. A foul's been charged to number fourteen, Anthony Davis. That's his third personal foul. Now,
Defense! Defense! Look! Defense! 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 Palpal yan. Defense! Defense! Oh!
No shot. Traveling is called. Ball goes back to the U S A.
Last quarter na guys, fourth quarter. Ito, twenty-eight points ang lamang. Ano ba yan? twenty-five points ang lamang.
Wala, dapat nga dikit para maganda laban eh. Ah.
Three-pointer number twenty-two, Vasilije Micic.
Tira. Ah.
Steph.
Ayan, last show, last show. First five.
Jason and Drew.
Wala bang step back dyan?
Ito pa. Ah, hop, hop.
Step back, baby.
hop.
Step back.
Step back, step back, step back, step back. Ah! Woo! Oh, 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 isa pa.
Basket's gonna be good for
Chase down block niya, no? Ah! Huli!
Come on, Abu Dhabi, we need every set all night long.
You look so good right now.
Ayan na guys, tambak na. forty seconds, forty seconds.
Serbia foul gonna be charged to Alexa That's his fourth fourth team foul.
Enjoy. Enjoy ka. Sulit, sulit yung bayad. Ulit pa tayo?
Yes!
Wala na pera.
I'm gonna check out this side over here because you see louder. Let's go.
And that's gonna do it, ladies and gentlemen. Final score, the United States one oh five, Serbia seventy-nine.
Ayos na guys. Sulit, sulit, sulit. Uwi na. Saya, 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 saya. Uwi na tayo. Tara na. Madaming tao dun. Ayan guys, uwi na. Daming tao.
Yan, sulit naman guys, sulit.
Tao. Daming tao. Sulit, sulit yung manood namin.
Sulit, sulit.
Nagpaulan ng tres si Curry tsaka si Lebron nag-showtime. Ibang klase yung experience, no? Pag gano'n. Mga ganong klase ng superstar yung papanoorin mo ng live. Ay, sana maulit-ulit.
Ulitin, ulit, ulit.
Kaso mahal ng ticket. <laughs> So ayun lang guys, ito ang ganda ng ano, Etihad oh. Ganda ng Etihad Arena.
Daming, daming tao guys.
Daming tao. Daming tao. So yan na. Ganda ng Etihad Arena. Laki. So yun lang guys, ang init.
Kaso mainit. Alas diyes na ng gabi pero mainit pa rin.
Alas diyes ng gabi, grabe init, humid. So yan na guys, bye bye, bye bye. See you ulit next video. Bye bye.